Naming dorado dito sa dos. Yan. Uy, sumot na! <laughs> Ang galing! Huwag mo nang gasuhin! Ipitan na! <laughs> Uy, yan o. Nag-fishing kami ni Boss Teddy kanina. Nadali kami ng Blue Marlin. Yan mga master, mahi-mahi. Okay. Dito kami ngayon sa 35 miles mga master. Mula sa Enrique Davila Pasukin. Pero kahit na, agabigyan mo pa rin. Iya. Baibaing mahi-mahi mga master. Yan, unang padawi namin. Yeah, daay. Yeah. Yan mga master, oh. Ito pa lang huli namin, oh. First catch. Yan pa lang ang huli namin. Unang area. Al, baby. Yan, laki mga master. Ito yung huli namin dalawa, oh. Sa likot ng mahi-mahi mga master, sobra. Ah, area mo at anong pagkatigas dumigin yan. What? Eh, training si Bogart mga master para pag nag-asawa ay ano na. Ayos na, ayos na. Konting ano lang naman yan, langoy pagka bumuklos. Kailangan mong aryahan. Nandito kami sa unong Master Fishing mga master. Yung dali na mga master. Fish on. Laki ng tiyan. Busog na busog. Dito yung paya namin oh, mga master. Oh. Kulay green. Mga master oh. Yan, laki mahi-mahi. Shout out pala kay Boss Teddy. Shout out sa'yo, boss. Salamat sa binigay mo, boss. Sa mga tuwan-tuwa yung mga bugard. Tuwan-tuwa sila bugard. Yan, laki mahi-mahi, boss oh. Sana makahuli tayo nito minsan. Yan, sana matapos na agad yung speedboat para makapag-fishing na agad tayo sa malaot. Yun, anong laki niyan? Ah, anong laki! Ah, yun, nadali na mga master. Nagkagulo na sila. Naro na, wag mo nga palabasin sa dagat yan. Malalagot na. <laughs> Kagulo na mga master. Anong laki naman kasi ay. Ano? Fish on, big mahi-mahi. Ang pain dyan mga master ay buhay na yellowfin. Ang laki.
Parang na. Yan mga master, nandito kami sa dos mga master. At yan ay pang dalawa naming dorado dito sa dos. Yan. Uy, sumot na! <laughs> Ang galing! Huwag mo nang gasuhin! Ipita na! <laughs> Uy, talsik yung baunan. Ipita! Saki! Ba't tanggalan ng gaso dyan? Yeah.